So, what's up mga kaboplaks? Kasi Valentine's ngayon, meron akong kadate. Inaantay ko lang, andito ako sa bahay nila. Yan. Tagal naman dumating nung kadate ko. Pipipipit ko, pipit. Yan. Lalabas na siya. Tagal naman ng kadate ko. Yan. Sorry sa girlfriend ko kasi hindi kita madedate ngayon. Iba muna ang ide-date ko. Kasi syempre alam mo na malayo ka. Pero love pa rin kita. Woo! Teka lang. Andito yung kadate ko. Eto, palabas na yung kadate ko. Yan, ito na, excited na ako. Hi, babe.
Hi, babe.
Hi, babe.
<laughs> Ito ang anak natin, oh.
Ah, ito ang aming baby. Say hello, baby.
Oh, ito. <laughs>
Yan.
Yun. Yo, so, yeah.
Ito ang kadate ko.
Wala kasi na eh.
Anong gagawin natin, baby?
Punta tayo SM3, manood ng sine.
Sine. Eh, parang nagbago.
Paano? Ah, kasi pag checkpoint.
Ah, yeah. Alam mo na, plan B, sa ibang SM kami.
Yeah, ano plan B? <laughs> Sama si JM?
<laughs> Oo, sasama. Babalik tayo ngayon doon.
Yun. Ah, sige. Oy, pa-picture ka ba?
Yeah. So, let's go. So, eto na kami. Nili-Stan kila JM.
Oh,
Kaming tatlo ang magde-date kasi mga wala kaming date ngayong Valentine's eh.
<laughs> ah, kaputek.
Nanood kami sine, di ba?
Oh, nakalimutan ko SD card ko sa bahay.
Oh, nakalimutan niya. Paano yan?
Hindi ako makapag-vlog.
<laughs> So, antay lang namin si JM kasi mukhang naliligo pa.
<laughs> Babalikan tayo mamaya. Siya
Ayun, eto na yung isa kong kadate, si JM. JM, saan tayo magde-date?
Ano tayong sine, babe?
Ah, nalagay si Ine ah.
Ah.
Huwag mo isasogo.
<laughs> Parang iyon ng date.
<laughs> Ayun o, threesome oh, threesome kami. <laughs>
Ah, well. <laughs> Gara nga. Team single.
So ano, tara na.
Ay, may girlfriend ka pala, no?
Ah, meron akong ano.
Oo. May. Kami ni Stan. Team single.
Ayan.
Team single. Yeah.
Pero para sa inyo, single ako ngayon para ano, magkakasama tayo, di ba?
Tawag sa amin. Who's calling? Robin.
So, tara na.
Wait lang. Pwede mo na. <clears throat>
Ayun, paalis na kami.
Yeah.
Kaya kaso si JM hindi magmumotor kaya mauuna kami. Bago gagawa ko ng pamatay na montage, no? <laughs> Pamatay na oras. Woo!
Yeah!
Ayun, nandito na naman kami sa bahay nila Stan kasi nakalimutan niya yung battery ng camera at saka yung sombrero niya. Ang gagawin ko ngayon, iiwanan ko tong motor ko dito kasi bawal ang motor doon. Tapos magkikita kami nila JM sa may Petron bago magsasakay pala kami papuntang Petron. So antayin nyo na lang na magkita-kita kami uli. Ah, good news nga pala, libre kami sa bus. Libre kami sa bus kasi ang tatay ni Stan ay napakayaman. Grabe. So yun, let's go. Oh, mag-aabang na kami ng tricycle ni Stan.
Yeah, that's how we roll.
Yeah.
Mga init talaga namin.
So, 10 pesos ang papunta dito. Ay, doon, dito papunta doon. 10 pesos. Pero libre na kami sa bus, di ba?
Oo, I got you, bro.
Yeah. He got me.
Vlog mo na rin yun.
<laughs> He got me, bro.
<laughs> I got you, bro.
Dito na kami sa bus nila Stan.
Love trip din, love trip. Hey, how's it going?
Yan. Kaway ka naman, Jem.
Hi, meet my girl.
<laughs> So, excited na ako magsine. Ano ba papanoorin natin?
Happy Death Day 2.
Happy Death Day. Yeah.
Yeah. So yun mga kalabas, nandito na kami sa bus.
Tagal umalis ng bus. Ito ang gusto ko sa bus nila Stan, may ganito. May lagay ng tubig.
Wait lang.
Yeah, social.
Correction. Hindi namin to bus. Pero yung bus na to, part sa kumpanya namin. Yun lang.
Ah, yun. Yun pala yun. O di, hindi nila to bus. Ito gusto ko sa hindi nila bus. Yan. Lagay ng tubig. Tsaka may bulsa.
Ang lagay ng mga ano, parang airplane. Or airplane siya. May mga ano dito dati.
<laughs> Pero, kahit hindi namin bus, libre pa rin.
Tinanggal lang.
Kasi part ng kumpanya.
Oh, yeah. Yan. Sarap maging best friend ni Stan. <laughs> Baba na kami mula sa Tahero. Ngayon, ang sinakyan namin ay tricycle na JM.
Ang usok.
Stan, ano masasabi mo sa tricycle?
Napakalupit. Ngayon lang ako nakasakay sa ganitong tricycle.
May... Oh, back and forth, no? Ay, back and forth, ano ba tawag doon?
Oh, back and forth. Basta, yun na yun. Yun na yun. Nakalimutan ko rin eh.
Ito na kami sa SM.
Yeah.
So, ayun, ang dami ko nakitang may pula sa ano.
Touchdown.
May pula, ano ba meron ngayon? Stan.
Valentine's.
Ay, Valentine's nga pala ngayon.
Oo nga, nakalimutan natin.
Kala ko Pasko.
Ayun na pala si JM.
Ayun pala si JM.
<laughs>
Ang dami nating nakitang couple, no?
Oo.
Ano no?
Ang dami nating nakitang couple.
Tapos tayo lang tatlo na. Ano yan?
Bago kaming tatlo lang.
Tayo.
So, ayun, papasok na kami.
All the chingle ladies, all the chingle ladies.
Oh. Eh, single kami lahat. Ay, sila lang pala. Ako hindi.
Oh, single is life.
Yeah. Sige.
Ayun, doon sa baba. Hindi ko pa natatry yun eh.
Dito na kami sa loob ng SM.
Sabi nila masarap doon.
Kakain muna kami. Then, ang papanoorin namin ay ano ba papanoorin natin?
Yeah.
Alita, the Battle Angel.
Battle Angel.
Yun. Panood na yun ni JM ngayon. Gusto niya ulit panoorin.
Kasi wala nang choice eh.
Oh, no choice kami. Yun lang yung available na ano, na showing.
Hindi na nga pwede na movie.
So, ayun. Kain muna kami. Ito kami sa kainan sa King Sisig. Ako ang nagpatayo nito eh. Huwag na muna kami sa Mang Inasal kasi nakakasawa na daw eh. So, nag-iba kami. Dito kami magde-date ni Stan sa shop ko.
Yeah. Wala si JM. Ha. Walang third wheel.
Ayun, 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 ayun.
<laughs>
Pogi ni JM. Sa'yo, kakain muna kami. Then, ang showing ay 5:50? 5:50, antay muna kami, gala-gala, tsaka, ayun.
Yun na yun.
Yun na yun. Nakatapos na kami kumain.
Yeah.
Yeah.
Sarap, busog.
We gonna watch Battle Angel na, bro.
Hindi ako nag-enjoy sa pagkain ko. Sabi ko kasi extra hot.
<laughs>
Yung pala eh, napakaanghang.
Sobrang anghang.
Oh, para may sumpa.
Ni-try ko, na-choke ako, na-stuck dito sa neck ko. Ayun, ang sakit.
Akin wala pa kalahati, hindi ko na naubos. So, hindi talaga ako nag-enjoy. Gutom pa rin.
<laughs>
<laughs> Kaya si JM. Si JM, effective yung shades niya. Napakapogi niya doon.
Ma-fun to.
Yeah. Ngayon, bibili na kami ng ticket para doon sa papanoorin namin.
Ang dami nalabas, King.
So, ayun, nandito kami sa ano, laruan.
Ang dami nalabas dito sa Boracay.
Eto ang mga nakita ni JM, eto. Tignan mo naman, JM.
Ano mo?
JM! <laughs> Di ba ikaw ang naghanap nito? Uy!
Eto, gusto talaga, eto agad nakita ni JM eh. Malayo pala kami nakikita niya na.
Pagtubig to, pagtubig.
Pero pantubig talaga siya. So ayun, natapos namin yung Alita.
Yeah.
Tapos napakamalas pa pala ng pag-CCR ko. Yung pala yung pinaka-best part pa.
The best part tayo nag-CR si King.
Ano masasabi mo, JM?
Oo, oh, yun. Pinaka the best. Doon niya kasi pinatay yung kalaban talaga eh.
Ayun. Bago ako umihi, bumili pala ako ng tubig.
<laughs>
Sayang.
Sayang King, okay lang.
Uwi na ba tayo?
Kaya gusto yung Starbucks o
Oh, yeah. Lilibre ako ni JM.
hindi.
<laughs>
<laughs> Ni Stan lang pala. Lilibre pala ako ni Stan.
Oo. Makontot.
Yeah. Atot with it.
Atot with it.
So ayun, Starbucks daw muna kami, sabi ni Kuya JM. So ayun, pauwi na kami.
Kasi
Dito kami sa Robinson na JM.
oh, nandito tayo sa Robinson.
Yeah, waiting for a bus.
Yeah. Pinantay namin yung bus nila Stan para ano, libre.
<laughs>
Ito ang aking young master.
Well, tek, hindi yan. Friends tayo, friends.
JM, di ba young master yan, no?
Oh.
<laughs> Young master! Kulang na lang ludo.
<laughs> Baliw.
<laughs>
<laughs>
So ayun, abangan nyo.
Pero ito, pwede namin sakyan to.
Pauwi na kami.
Eh, standing. Ayaw namin tumayo.
Ayaw namin. Magagalit si Young Master pag standing.
<laughs>
So ayun, nandito na kami sa bahay nila Stan. Hinatid ko na yung dalawang kadate ko. Ay, nahatid ko na pala yung kadate ko.
Yeah.
Ikaw yan.
Oh, yung third wheel. Ngayon kami naman magde-date ni King.
Ay, naku po.
Tara na, baby.
Ang kasi sa motor ko. Ayan.
Cheater!
Ano yan?
Cheater! Cheater!
Ayun, so dito natatapusin yung vlog ko. Don't forget to like, share, comment, subscribe, and hit the bell. Subscribe!
Yes, bye!